Yo, what's up? This is ANEBERT TV, mga ka-idol. So, syempre, kung napadaan na kayo dito sa aking YouTube channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe and i-click yung notification bell button para ma-update pa kayo sa mga bago pa nating i-upload dito sa YouTube channel, mga ka-idol. So, maraming salamat. Ang video na ito, mga ka-idol, ay ito yung kumbaga Shaquille O'Neal, na batang Shaquille O'Neal na gustong agawin yung trono ni Michael Jordan Prime. So, grabe yung video natin ngayon, mga ka-idol. Kung paano ipapakita ni O'Neal sa buong mundo na siya yung susunod bilang isang Michael Jordan. Pero sa pansamantalang naagaw naman yun noong 1995. So, kumbaga, pansamantala. Binalik naman niya kay Michael Jordan. So, paano nga ba? Para mas lalo nating maintindihan, mga ka-idol, ay panoorin natin yung video ni Boxscore. So, ang video na ito ay galing kay Boxscore. Subscribe natin yan, mga ka-idol. So, maghanap na kayo ng pwesto para sabayan nyo kung panoorin tong video na to. So, huwag na natin papatagalin to, mga ka-idol, you know. I-play na natin to. Let's go.
Bago natin mapanood ang isang 7'1" na higante na nagsasayaw sa TNT Center, o bago natin mapanood ang mga iconic plays na gaya nito noong dekada ng 2000, mayroon munang at nagkaroon muna ng sagupaang David and Goliath sa pagitan ng isang 22-year-old Shaquille O'Neal at ng prime Michael Jordan. 1995 Western Conference Semifinals nang sinubukang maghari-harian ni Shaquille O'Neal sa liga at palitan si Michael Jordan sa trono bilang hari ng NBA. At nagtagumpay siya pansamantala. Ano ang ginawang pambubuli ng batang Shaquille sa prime Michael Jordan? At bakit hindi nakalimutan ni MJ ang ginawang ito ni Shaquille? Kailangan nating magbalik tanaw 25 years ago at iyan ang sasariwain natin ngayon sa box score.
Nagsisimula nang itayo ng Chicago Bulls ang kanilang championship dynasty noong 1992 nang dumating sa liga ang 20 anyos pero 7'1" na center, 147 kilos na number 1 draft pick sa NBA na si Shaquille O'Neal. Isa sa mga pinakamalaki at dominanteng player sa NBA. At ganito ang agad niyang ipinaramdam sa liga.
Kumbaga,
Sa kanyang rookie season, ipinaramdam ni Shaquille O'Neal ang isang dominanteng higante na hindi pa noon nakikita ng NBA. Nag-average siya ng 23.4 points, 13.9 rebounds at 3.5 blocks. Marami ang naniniwala na magiging mahusay na player si O'Neal. Pero ang ganitong kabilis na progress, marami ang nagulat. Nakuha niya ang Rookie of the Year at ang kauna-unahang rookie na naging starter sa isang All-Star Game after ni Michael Jordan noong 1985. Para maintindihan kung gaano kagaling ang isang rookie Shaquille O'Neal, ito ang kanyang performance noong kanyang rookie season at ito naman ang top 23 years old na mga player sa NBA. Mahuhusay ang mga yan, pero wala sa kalibre ng isang Shaquille O'Neal noong panahon niya. Sa kanyang ikatlong taon pa lang sa liga noong 1996, napabilang na si Shaquille O'Neal sa top 50 greatest NBA players at malayong sabihin nang wala sa mga players na ito sa ngayon ang papasok sa top 50 players of all time sa kanilang edad. Pero hindi tuluyang makapaghari sa NBA si Shaquille O'Neal dahil matatag na ang Chicago Bulls bilang championship dynasty para sa kanilang three-peat. Si Michael Jordan ang itinuring ni Shaq na roadblock sa kanyang pag-take over sa liga. Pagkatapos ng sunod-sunod, sunod-sunod, sunod-sunod na pagkabigo, nagtagumpay si Shaq. Nang ipasya ni MJ na magretiro sa basketball noong 1994 at ibaling ang atensyon sa baseball, wala nang makapipigil kay O'Neal sa pag-take over sa liga bilang di mapigil na puwersa sa NBA. Noong sumunod na taon, pangalawa na siya sa scoring leader at tuluyan ng pinagharian ng Shaded Lane noong 1995 bilang NBA scoring champion sa regular season.
Ang problema, may magbibigay ng inis kay Shaquille O'Neal. May nagbabalik. Si Michael Jordan, suot ang bagong jersey 45. Nang kalagitnaan ng 1995 season, na nanganganib pang makapasok sa playoffs ang Chicago with 34-31 record, biglang bumalik si Jordan at tinulungan niya ang Bulls na umarangkada sa 13-4 record at ibinigay ang number 5 seed sa Eastern Conference. Pero ang Orlando Magic ni O'Neal ay isang established force na sa NBA sa likod ng puwersa ni Shaq at Anfernee Hardaway, at sila ang number 1 seed sa East. Nang magharap sila sa Eastern Conference Semifinals, walang plano si O'Neal na ipakuha muli kay Jordan ang trono sa NBA na hawak-hawak na niya ngayon. Kaya naman, halos simbigat ng tatlong kabang bigas ang bumagsak kay MJ. Sa play na ito, para bang sinabi ni O'Neal na hindi na pwedeng maghari-harian si Jordan. At kahit nag-average si Jordan ng 31 points kada laro sa series na iyon, pansamantala, nagtagumpay si Shaq. Tinalo ng Orlando Magic ang Bulls sa series 4-2. Sinabi ng Orlando na wala na ang dating Jordan at mahina na ang MJ number 45 kumpara sa MJ number 23. Ang statement win na ito ng Orlando ay tila nagturo kay Jordan na bago niya matamo ang greatness, kailangan muna niyang mabigo. With his competitive spirit, hindi nakalimutan ni Jordan ang kanyang kauna-unahang talo sa playoffs simula nang siya ay bumalik. Nang sumunod na taon, dito na nila ginawa ang historic 72-10 season record na hinawakan ng Chicago Bulls for 20 years. At nang magharap silang muli, ang Bulls at ang Magic sa Eastern Conference Finals, pinatumba na ni David si Goliath. Winalis ni MJ ang Orlando ni Shaquille ng 4-0 sa series at dire-diretso na ang Bulls sa championship at muling kinuha ang titulo para simulan ang kanilang pangalawang three-peat from 1996 to 1998. Ito na rin ang huling pagkakataon na nakita si Shaquille suot ang Orlando Magic uniform. Dahil na-trade na siya sa Lakers kung saan nakuha rin naman niya ang sariling version ng three-peat with Kobe Bryant. Ang naging tapatan ni Jordan at O'Neal ay nagpapaalaala sa atin na ang isang basketball rivalry ay hindi palaging sa magkatulad na posisyon.
Pero ang kanilang competitive spirit ang parehas na naglagay sa kanila sa kanilang maringal na status bilang mga Hall of Famers na tinitingala hanggang ngayon sa NBA history. Hanggang sa susunod nating video, huwag kalimutang mag-like,
So yun, grabe yung ano, yun pala yung kwento natin mga ka-idol. Kumbaga, kaya sinasabi natin na pansamantala kasi nagre-resign nga si Michael Jordan pero bumalik lang naman. So, kumbaga, nung pagbalik ni Michael Jordan, doon na yung bawi na nakuha naman ni Michael Jordan. So, kumbaga, yung ginawa ni Shaquille O'Neal noon ay talagang naghari-harian. So, tingnan mo naman, 7'1". Footer, ang laki. Sana nagustuhan niyo yung video natin mga ka-idol. So, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-iwan ng like para ma-update pa kayo sa mga bago pa nating i-upload. So, maraming salamat sa inyong pagpanood and thank you.